Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog po ay mag-unboxing lang po ako. Uh, mag-start na po ako ng aking vlogging whole this year. Magva-vlog po ako ng magva-vlog at i-upload ko po. Sa aking mga subscribers, thank you po for tuning in. Thank you for uh, following po at sa panonood nyo po sa aking mga videos. So for today's, mag-a-unboxing tayo ng aking Insta three sixty X three. Ayan. And of course, meron din ako ditong invisible selfie stick. Hindi naman natin magagamit ito ng maayos kung wala tayo nito. Kasi nga, ito yung bago nating camera na may pinaka-best na review. And for somebody who has never used this, uh, this camera, uh, hindi ko pa masasabi kung ano yung pinaka uh, maganda dito kasi gagamitin ko pa lang. So honestly, wala pa akong idea sa camera na ito. At mm, unboxing tayo na tayo. Buksan muna natin ang ating Insta three sixty camera. So ito to yung ano, bagong camera na. Ay, buksan ko na. Magagamit ko na to. <laughs> Tadan, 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 tadan. Buksan natin. And wow! So ito yung ano, we have here. Tsaka, medyo mabigat. Oh, may kabigatan siya. And, na, na, ayan na, nakasel pa yan. So, magdadahan-dahan tayo ng aking ano, unboxing. Ayan, meron tayong dito mga accessories. So, tayo para sa adapter, charging. So, ayan. Ito naman yung sa, open ko na. Ito yung pinaka-casing. So, ipapasok natin dito yung camera para hindi siya mabasag yung dalawang lens niya. So, ito yung kanyang Ayan. Okay, ganyan pala yan siya. And of course, meron tayong mga guide. Ayan. May booklet. So, that's all para sa ating Insta three sixty. Plus, ito yung ating camera. Ito yung ating camera na bago na magagamit natin. Okay, let's start. I-open muna natin. Saan ba tayo mag-on nito? So, ito. Tingnan, try natin kung ano. So, sabi nila, kailangan mo nang i-charge ito. So, tingnan natin yung battery muna. Hmm, dito natin i-charge. Dapat nagki-click pala talaga. And then, parang ganito lang siya kalaki ng akin. So, pesa may ating... And of course, meron tayong bullet time bundle. Para sa ating para naman sa ating bullet time, sa ating selfie stick na invisible. Open muna natin. Ito talaga yung pinakagusto ko na camera. Oops, ang hirap naman itong buksan. Talaga yung pinakagusto ko. So, ayan. Inyo. Buksan natin. So, tadan! Ito, meron siyang guide. And ito yung aking pinaka-stand. Ayan. And then, dalawa. So, plus ito. Hmm. Ganito pala sila sa loob. And, tingnan natin dito. So, hindi ko alam kung paano ito buksan. Kasi ano to eh. Ah, kailangan pindutin pala dito. Ah, ito. Pwede na. Ganyan. So, ganyan pala kahaba to. Mahaba pa, mahaba pa. Kasi meron pa extended. So, ayan. Ah, one meter, no? Hmm. Ganito siya, mga langga. Balik natin sa baba. With Insta three sixty logo. Ayan. Ayan, babalik natin. So, itatry natin yung pinaka-selfie natin sa, sa ating camera.
Oh, very fit. Oh, di ba? So, tapos ilalagay natin ng ganyan. Ang haba niya, ha? Ang ganda, oh. Oh, ang haba. Itatry ko ito mamaya. And then, para naman sa ating, may stand kasi tayo dito. So, magagamit siya kapag ka nagbablog lang sa bahay na eto. So, lagay natin dito. Ang pinakamaganda dito is, wait lang, kasi mayroon siyang ano. Dahan-dahan tayo kapag ka ginagamit natin to kasi ang mamahal nito. Grabe, sobrang mahal. And, ito naman, bakit siya nagro-roll? Ah, pwede siyang i-lock. So, ilalak natin to here. Para ano, ayan, ilalak pala to. Lock daw to. So, ayan, nakalock. And, open natin, ganito. Saka magaganyan. O, diba? So, ayan, pag nagamit siya sa labas. O, ang ganda, no? So, kapag nagbablog ako dito sa bahay, ganyan lang. And, yes. Pwede siya dito sa gilid din ilagay. Kapag ka gagamitin mo siya sideways. So, pwede mo siyang ilagay dito sa sideways. Meron pala siyang ano, cover. Yung pinaka-cover na ito, dito siya ilalagay kapag hindi mo siya ginagamit. So, pwede siyang ilagay dito sideways. Uh, ayan. Ako, halo, hawakan natin ng maayos to kasi baka masi, baka ma, ano, so pag ganito. Ayan. And, uh-huh. Pag magba-vlog ka na may kinukuha kang mga, mga scene, o di ba, pag ganito. Kung bubuksan natin to, para siguro kapag ka gusto natin ng medyo may, ayan. So, pagbuksan natin. Ang hirap pa kasi bago pa lang tayo. <laughs> Inaalam ko pa itong ano na to.
So, ayan, naka-fit na. So, ayan. Diba? And then, hindi pa naman ako gagamit ng ganyan dito. So, nag-unboxing lang tayo. Diba? So, medyo may kabigatan. May kabigatan siya. Gagamitin ko siya araw-araw kapag magbablog ako sa labas. Hindi ko na kailangan yung aking mobile phones. Tapos, ang maganda kasi dito, yung pinaka-best talaga na review nito is yung magagamit mo siya kahit na wala siyang, ano, uh, yung pinaka cell niya para paglagyan nitong camera na hindi siya mababasa. Kasi ito waterproof. So, kahit nakaganito lang to, pwede mo siyang magamit sa mga beaches, mga sa dagat, so sa swimming pool. No need na ng protection. Pero pwede rin, pwede ka rin gumamit. Pero based sa aking mga review, eh, hindi masyadong, hindi siya masyadong ano, uh, maliwanag. So, ito na lang yung gagamitin ko kapag uh, pagpunta kami ng beach. So, sa next na aking vlog, eh, babantay natin, no? Kung magre-review tayo kung paano ba ang lahat ng functions nito. So, ayan guys muna yung ating vlog for today. And thank you po for watching. More videos po sa aking gagawin dahil gagamitin ko po itong aking new camera. Thank you po. Bye!